Good morning, Boss PJ.
Morning.
Ito, update na kay Boss PJ dito sa Grotto Pet Market. So, ganda na itong handfeed mo, boss, ah.
Ano yan?
Magkano to?
800 po isa.
Lovebird din yan?
Ano, kakatail po?
Ha?
Kakatail.
Oh, laki eh, no?
Ah, kakatail. Magkano to, boss?
800.
800. Lutino kakatail.
Nakuha na, nakuha.
Ah, sold out na to. Sold out na pala to.
Apat.
Yan. Ito, boss, ano to?
Yan,
Aqua?
May lovebird yan.
Palo dan palo.
Danpalo. Magkano to?
Yan, nakuha na yan, nakuha na.
Ah, sold na to. Yan. Dito sa Crimino mo, boss.
Ito mga krimino, krimino lang yan. Bali dyan, 800 ang isa.
Ah. 800 isa. Ito, pares ba to?
Hindi. Nakuha lang yung dalawa dyan. Yan.
Ah, sold na to?
Hindi pa.
Ah, ito.
Hindi pa pares yan.
Dito, magkano to?
Ayan, 800 din ang isa.
Yun, Crimino.
Krimino.
Ito, ano to ba?
Ito mga, yan, krimino pala.
Ito, Crimino pa.
Oo.
Solid to, ah. Magkano rito, boss?
Yan, 3,000 ng isa.
3,000 ang isa. Crimino pa. Ganda. Pares na to, boss?
Hindi pa.
Yun. Ang gender pa.
Ungender.
Dito sa ano mo, Lutino pa.
Ayan, Lutino pa rin natin, 1.5 naman ang isa.
1.5 ang isa. Yan. Lutino pa. Ang gender pa. Yun. Puro kamatis line. Ito, ano to, boss? Aqua?
Yan, mga aqua opa splitino.
Ito, sa mga naghahanap ng aqua, oh. Meron si Boss PJ. Magkano sa aqua, boss?
Ang aqua natin is splitino, 5K.
5K.
Oo, with DNA na yan.
Yun.
Ito naka DNA hen. DNA hen.
DNA hen.
Apat na naka DNA dyan na hen.
Yun, naka-DNA niya.
Tapos ito, ano lang to, Aqua B2, split Ino, split O5 ka. No DNA.
No DNA. Yan. Ito,
Yan, mga naka DNA hen.
pares na to.
Hindi, parehas hen.
Ah, parehas hen. Magkano isa?
5K ang isa.
5K ang isa. Sure gender na hen na to. Ito, boss, ano to?
Ito, aqua, pastel aqua opa, split Ino, no DNA.
Ah. Ah.
Yan, out natin ng 5K din.
5K din. Yun.
Ito, dito, Crimino Opaline.
Ah.
Ayan, mga Crimino Opaline.
Ah.
3K ang isa.
3K ang isa. Ang gender ba to, boss?
Opo. Ungender.
Yan. Etong Lutino Opa na to.
Lutino Opaline yan, 1.5.
1.5. Lutino Opa, solid ah. Parang lalaki, no, boss, no?
Oo.
Etong albino mo.
Yan mga albino opaline yan. Out natin ng tig 1,000 isa.
Albino Opaline. 1,000 isa. Albino Opaline. Dito sa aqua mo.
Yan yung aqua natin, out na lang natin ng 3K.
3K.
Ang isa.
Ito ano to, boss?
Ano yan, 3 wing, split opa, Boss YF.
Oo. Boss YF, Boss Yellow Base.
Okay. Nakuha na yan, sir.
Magkano to? Ah, sold na. Dito sa dilute mo, boss.
Pangalan, sir? Yung mga dilute na green na, sold na. Yung Fire Blue Opa Dilute ang hindi pa.
Magkano to?
Yung Fire Blue Opa Dilute, 700.
Ah.
Tapos yung blue, 500. Yung pale palo, 500.
Tail palo, 500. Dito sa ano mo, boss? Kakatail mo.
Ang mga Lutino, 1,000 ang isa.
Ito. Sino to? Sino? Yung mga pied mo.
Yung mga 5 natin, 800.
800. Yan. Ito, mga Lutino. Dami, oh. Ayan, oh. 800 isa. Ito, ano to, boss? Aqua?
Yan, Aqua B2, Aqua B1, Opaline, split dilute.
Ah.
Yan, na ano yan, 3K.
Sold na to.
3K.
Ah, 3K. Yan. 3K na lang, oh. Aqua, oh. Split dilute. Ito, boss, ano to?
Yan, green Opaline, split YF, DNA clock.
Ah.
Possible din palo. Tapos yung isa, green new wing, Opaline, possible YF.
Yun. Ito, magkano to?
Yan, out na lang natin ng, ano yan, ng 10K na lang yan.
10K na lang, itong tatlo na.
Itong dalawa.
Ah, itong dalawa.
DNA cock, DNA hen.
Oo. Sure gender.
Split yellow face, saka possible yellow face yung hen.
Oo.
Dito naman, possible yellow face, 3K naman ang isa.
Ito. Oo. 3K. Ang gender to. Ang gender.
Yan, DNA hen.
DNA hen. Yun. Sure gender.
Dito naman, Dan Palo, possible YF, saka green new wing opaline split YF, DNA cock.
Ito, Don Palo. Oo. Oo. Oo.
Ito out natin ng 13K.
13K. Ito.
Ito naman, back to back, split YF.
Oo.
Ito out natin ng 16,000.
16,000. Split yellow face.
Split yellow face, DNA cock, DNA head.
Yun. Ito, boss, Paris ba to?
Yan, itong cock, nakuha na yung cock.
Ah, ito to, nakuha na to.
Itong ano, itong yung Aqua B2, Opaline Pale Palo, split dilute.
Aqua. Yun.
Nakuha na yan.
Ito, to.
Ito naman, Pale Palo, Opa Dilute.
Itong isa. Ah.
Ito, out ko na lang yan, 1.5.
1.5.
Babae siya.
Babae. Ito, ano to?
Yan, possible red.
Ah, possible red factor.
Yan, 3K naman isa.
3K na lang. Ano mga gender nito?
Ito babae. Ito babae, parehas babae.
Pares babae. Yun. Itong kakatail na to, boss.
Yan, dito out na lang natin ng 1.6.
1.6 na lang. Yun. Ito.
Yan po, 1.5.
1.5. Yun. Sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss PJ, PM lang kayo sa FB niya. Thank you, Boss PJ, ha.
Thank you, thank you, Boss Jake. Thank you po.
Morning, Boss Khalid.
Good morning, good morning.
Kamusta, boss?
Morning.
Ang dala mo ngayon?
Long time no see ah.
Long time no look. <laughs> Update tayo ngayon kay Boss Khalid dito sa grotto.
Ay, marami tayong dalang mga ibon.
Yun. Magkano sa parakit mo, boss?
Sa para natin, 500 lang lahat magugulang.
Yun, 500 na lang parakit. Oh, gaganda, oh.
Ito sa mga crested natin, yung mga hagulay natin, 1-2.
Ito, 1-2, mga crested. Dito sa kakatail mo.
Sa kakadal natin, puro magugulang, 2,000 na lang, pares na.
Yun, 2,000 na lang pares, kakatail.
Ay, marami tayong mga dala.
Ito, Melodino.
Ito, mga budgie.
Ito, budget, magkano rito?
Local budgie lang yan, 1,500 na lang.
Local budget, 1.5. Itong albino mo, boss?
Albino ko, 2,000 yan.
2,000, albino kakatail.
Ito, budgie na yan, na Euroline.
Yun.
2,000.
Ito, Euroline na budget, 2,000.
2,000 yan.
Sa mga ano mo, Lutino mo, boss?
Ito nga sa kabila.
Sa mga Lutino mo na to.
Sa Lutino ko, mga proven pair, 2,000.
Oo.
Yung mga non-proven, 1,500. Ito, marami tayo mga taga 1,500.
1.5.
Magaganda rin mga puro sable pa yan, no?
Ito, mga 1.5. Itong Danpalo ba to?
One follow, Parblo dan follow ko pala yun.
Magkano to?
Bigay ko lang ng 3K sa peraso.
3K na lang. Yan, Danpalo yan.
Ito, meron tayong Pablo Opaline Dilute.
Oo. Magkano to?
2,000.
2,000.
Pero Pablo, dan follow rin ako.
Ito, Danpalo na bayo. Yan. Magkano isa rito, boss?
3,000 na lang yung dalawa.
3,000 na lang, dalawa na, Danpalo. Ayos ah. Dito sa mga opa mo, boss.
Meron pa tayo. Ito, 1,000 lang to. Ito, 1,500.
Ito, 1.5. Yan.
Ito, may quality ko.
Ito, perso mo, boss.
Ito, perso, 1,500 to. Perso Opaline.
1.5. Yan.
Ito rin, 1,500 to. 2.
Ruben Perna, sasalang na lang. Ito, ano to? Tail.
Opapel tsaka albino, nagsama lang yan eh. Bigay ko na lang ng ano, 2,000 dalawa.
Ah. 2,000 pares na. Dito sa albino mo.
Ito albino ko, 1,500, 1,500 pare.
Oh, 1.5 pares, albino. Itong albino, tsaka white bull.
Ganun din, 1,500.
1.5. Ito, boss, ano to? Dilute?
Dilute, 1,500 din yan.
1.5.
Ito yung quality ko na ano. Opaline na green to. Ito, RF.
Ito, quality, oh. Ito, RF line to?
Ito, split yan.
Splitino.
2,000 ito, ito RF line.
Ito, RF line, magkano?
1,500.
1.5. Itong ano mo, boss? Crimino, tsaka ano?
Sino, 2,000 yan. Okay. 2,000 yan.
Crimino, tsaka Dicino, 2,000.
First split yan. First split pala yung Crimino.
Yun. Split opaline. Itong ano mo, boss? Crimino.
1,000 lang to, Crimino. Lalaki rin.
1,000 lang, pang lalaki, no?
Oh, yan.
Walang handfeed, boss?
Naubos yung antik namin eh.
Ah, sold out na. Dito sa mga ano mo rito, boss? Mga, ito.
Ito mga budget meal natin pang 800 yan sa diretso.
800 lang ang pares.
Oh, sa diretso.
Yan, isang diretso.
Dito 1,000 rito.
Yan. Dito sa Alps 1 mo.
Puro 1,000 dyan.
1,000. Yan, mga Alps 1 sa mga naghahanap.
Yan, ito maraming Alps.
Sold out na yung handpin ni Boss Khalid.
Yun.
Yan, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Khalid, PM lang kayo kaya tawagan niyo siya.
Number natin 0945-423-9090.
Yun. Thank you, Boss Khalid ah.
Salamat, good morning ah.
So guys, dito ko na lang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel, Jake Ajusi. Babush, kita-kits tayo bukas mga boss. Thank you.